Guys, set up tayo ng ating baunan, guys. Yan, si Roy nakaranas nito, guys. Yan. Dahon ng saging, guys. Yan. Ito na nilagan yung ating rice, guys. Yan, oh. Pakita ko sa iyo ano ito. Yung gamit natin yung laya ng dahon ng saging. At saka nilinisan naman natin ito. Yan, oh. Yan. Ayan. <clears throat> Yun. Dapat umaga ka nang magagawa dito, guys. Kasi pag tanghali na, yung mataas na yung araw, hindi mo ito masisit up yan. Yan. Ganito kami noon, yung sa bukid, sa bukid pa kami. Yan. Walang pambaon, walang lagyan ng baunan, yung saan nyo ilagay yung rice nyo. Ito, ganito lang. Yan. Pipress mo lang ng ganyan. Yan. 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 Oh. Okay. Yan. Kadami naman ito. Yan. Yan. Takip mo, takip. Takip mo na. Yan, takip mo. Takip. Yun. Yan, i-close mo ng maigi. Yan. Yan, close na. Yan, close na siya. Tapos, manipis naman siya. Kailangan natin ng yung kapalan. Maglagay pa tayo ng isa para matakpan siya. Yan. Yan, o. Tapos niyan, takpan na siya. Ayan. Dapat double ka pa siya, baka masira yung lagyan mo. Ayan. Yan. Ayan, kaunti lang. Ganito kasi yung gamit namin pag doon kami sa bukirin. Yan, o. Balot ng saging. Tsaka sarap yung lagyan lang ng ginamos tsaka buwad. Yung tuyong tuyo, yung tuyo. Ayan. Ayan, talian na natin, guys. Ito lang ating ginawang tali. Yan, o. Yan.
Talian natin ng maigi para hindi siya, yan. Galing. Yan. Yan, o. Yan. Yan. Ganda na. Oh. Ganda. Yan, oh. Ito na yung ating baunan. Pagkatapos natin ito kain, pwede natin ilagay sa basurahan. Oh, para tayong walang dala. Yan. Ito na yung ating baunan, guys. Yan, oh, nakabalot na ng yung dahon ng saging. Yan. Oh, parang wala kang baunan. Lagay mo sa bag mo. Yung ating sudan nito. Doon may chicken. Yan. Noon kami, ano, buwad at saka ginamos. Yung una lang, ganun lang lagay. Paglabas nimo ito, oh, napakabango. Ayan. Ganda ng pagkabalot, guys. Balot na balot siya. Yan. Wow. Galing naman. Yan, guys. Thank you for watching, guys. Yan. <laughs> Nagawa tayo. Yan. Binalot na baonan natin yung rice dito sa loob. Yan, guys. Thank you for watching. Don't forget to share, like my video. Bye.